Panibagong umaga. Ayan, linis muna tayo ng tindahan. Maputik na kasi. Ang brush ko, tignan nyo. Hose. Hose na lang. Nasira kasi yung tangkay niya. Pag kasi umuulan, ayan, maputik ang aming tindahan. Siyempre, lakad ang lakad. O, pagkalalabas ka, papasok. Kaya nadudumihan ang tindahan. Puro putik na. At syempre, sinipag ang inday nyo. Ayan, linisin muna natin ang tindahan. Para naman maganda sa paningin nila. Ang mga customer ko, shout out sa inyo, mga customer ko. Salamat sa inyo sa lahat. Kahit malayo ako, pinupuntahan niyo pa rin ako. Yan ang totoong legit na customer. Kahit malayo ka, pinupuntahan ka. Nasa bungad kasi ako ng guardhouse namin. Kaya medyo malayo na sa kanila. Marami din doon na mga tindahan. Siyempre, kung saan nga eka nga yung suki mo na, doon ka pupunta, o, di ba? Kaya pasalamat pa rin ako dahil kahit marami kaming mga tindera at tindero, ayan, nabibilhan pa rin kahit papano. Walis na nga lang pala ginamit ko. Hindi na ang brush kasi para mabilis mawala ang tubig. Pag brush kasi pa, matatanggal lang ang dumi. Hindi masyado mawawala ang tubig. Mamaya ka na mag-text, nagko-content pa ako eh. Kahirap ng isa cellphone. Ayan, napatulong na nga pala ako sa BFF ko. Buhusan niyo na para mas mabilis. Hanggang buhos lang siya sa umaga kasi hindi pa siya pwede magbasa. Mahirap na, baka mapasma eh, naku. Pag nagkasakit, wala na. Wala na kaming kikitain. Ano lang, gagamba oh. Nasapot na tindahan ko. Dami daw kasing laman. Yan. Araw-araw ko naman nililinis yan kasi syempre, ang gagamba kahit anong oras, pag nasapot na, wala, andyan na siya oh. Yan ang lagi niyang pinupuntahan. Punteriya niya lagi yan, ang aming tindahan. Kahit sa hapon, ay pagkadami. Sa sobrang sipag ng inday niyo, oh, tingnan niyo, hindi pa nakakapaghilamos man lamang at magsuklay. Ay, Diyos ko po. Siyempre, pinicturean ko na ang aming mga tinda. Bili na kayo. Mga suki. Magbukas na ang inday nyo. O, ayan. Ayan. Konti nga lang pala nabibiling isda ngayon at
Gawa ng bumagyo, walang mga isda. Kaya siguro mga mangingisda, hindi na mangisda muna, sumalaot.
Good morning, guys. Di pa akong nakakapagsuklay, nakakapag-ayos. Inuna ko muna sa ano, tindahan. Thank you for watching.